Istorya Tagalog Horror Stories.
8:00 na ng gabi pero hindi pa rin ako makatulog. Patuloy ko pa rin tinitignan ang bracelet. Ano kaya ang kinalaman nito? Sobrang dami nang bumabagabag sa akin. Hindi ko na alam kung ano pa ba ang totoo. Ibinaba ko ang kamay ko at pumikit. Muli kong pinilit ang sarili ko na makatulog. Napakasaya ng paligid na tila walang hirap at sakit ang nadarama ng bawat isa. Sinabi ni Inaya na Carolina, maaari ba tayong mag-usap? Na pinagbigyan naman ni Carolina. Sinabi ni Inaya na alam mong mali sa atin ang magmahal ng hindi natin kauri. Halata sa mukha ni Carolina ang pagkalungkot. Sinabi pa ni Inaya na hindi mo maaaring maramdaman iyan, Carolina. Napapahamak ka lang sa kamay ng mortal na iyon. May pag-aalalang tugon ni Inaya kay Carolina. Sinabi ni Carolina na alam daw niya, ngunit desidido siya sa kanyang gagawin. Buong lakas ng loob na saad ni Carolina kay Inaya. Sinabi ni Inaya na mapanlinlang ang pag-ibig ng mga mortal. Nauunawaan niya ang kaligayahan nito ngunit hindi pa rin ito kampante sa binabalak nito. Ngumiti si Carolina na tila sigurado na siya sa kanyang binabalak. Niyakap na lamang niya si Inaya ng mahigpit. Sabi pa ni Inaya na sana'y totoong pag-ibig ang mamutawi sa kanilang dalawa. Mga katagang huling sinabi sa kanya. Masayang namuhay si Carolina at Eleazar bilang isang normal na pamilya sa malayong bayan. Ang pag-ibig ng kanilang pinagsaluhan ay walang hangganan. Ngunit dumating ang isang trahedya sa kanilang buhay. Kapapanganak pa lamang ni Carolina nang biglang suguri ng mga tao. Wala si Eleazar, kung kaya't si Carolina lamang at ang kanilang anak ang naiwan. Sinunog ng mga ito ang bahay. Nagmamakaawa si Carolina sa mga ito na kahit ang anak na lang nila ang iligtas dahil wala itong kasalanan. Ngunit matigas ang puso ng mga tao, kaya't hinayaan nilang lamunin ng sunog ang mag-ina.
Kalahating bahay na ang nasusunog nang dumating si Eleazar. Pinigilan siya ng mga tao pero pinilit pa rin niya ang makapasok. Ngunit huli na ang lahat dahil nilamon na ng apoy ang kanyang mag-ina. May isang lalaki mula sa likuran nito ang humila kay Eleazar para ilayo ito sa mahuhulog na kahoy. Ngunit hindi siya nakaiwas at nasunog ang kalahati ng mukha nito. Camila, napabangon ako bigla sa malakas na pagyugyug sa akin ni Lola. Habol ako ng paghinga at pawis na pawis. Nakita ko si Lolo na nakatayo malapit sa bintana. Lola. Agad akong lumapit kay Lola at umiyak dito. Hinagod niya naman ang likuran ko para patahanin ako. Tinanong ni Lola kung bakit ako umiiyak. Mahinahon itong tanong bago ako kumawala sa pagkakayakap sa kanya. Sinabi ko kay Lola na masama lang po ang panaginip ko. Sabay punas ng mukha ko. Tiningnan ko si Lolo na malayo pa rin ang tingin. 6:00 na ng umaga kaya hindi na rin ako nakatulog. Maagang umalis si Lola kaya kami lang ngayon ni Lolo ang naiwan. Tinanong ko si Lolo kung kilala ba niya si Inaya. Mahinahon ko yung tanong kay Lolo pero hindi siya kumibo. Patuloy pa rin siya sa pagbabasa ng dyaryo. Sinabi ko kay Lolo na ang weird po ng panaginip ko nitong mga nakaraan. Hindi ko po alam kung bakit ko napapanaginipan si Carolina at Eleazar. Gulong-gulo na talaga ako. Napansin kong mahigpit na hawak ni Lolo sa binabasa niya pero nanatili pa rin siyang tahimik. Hindi na ako natapos magsalita nang may kumatok sa pinto. Agad ako napatayo para buksan ito. Gabi, masaya kong salubong dito at medyo gulat din. Sinabi ni Lolo na papasukin ko daw ang bisita ko. Napalingon naman ako sa kinauupuan ni Lolo. Pinapasok ko si Gabi at nagmano siya kay Lolo bago umupo. Namiss ko rin itong tao na ito dahil sa tagal niyang hindi nagpakita sa akin. Miss ko siya as a friend para malinaw ah. Sa bahay siya nag-almusal. Matapos nito ay ipinagpaalam niya ako kay Lolo para gumala sa bayan. Maiiwan si Lolo sa bahay dahil wala rin daw siyang pupuntahan ngayon. Kinamusta ko si Gabi kung kamusta naman ang pagbalik niya sa Maynila. Napangiti siya sa tanong ko. Hindi ko alam kung bakit parang kanina pa siya tahimik. Baka napagod siya sa biyahe. Mahina naman akong natawa sa sinabi ni Gabi na namiss daw niya ako. Sinabi ko naman kay Gabi na ako rin at lalo siyang naging gwapo. Biro ko pa rito. Natawa na lang din siya sa sinabi ko.
Sinabi ni Gabi na matagal na daw siyang gwapo. Pagkunot pa ng kanyang noo at hinagod ang buhok. Natatawa ako kay Gabi at hinampas ang matigas niyang braso. Patuloy kami naglalakad habang nagtatawanan. Masayang maging kaibigan ni Gabi. Sobrang komportable kausap at makipagtawanan. Camila. Napahinto ako dahil huminto rin siya sa paglalakad. Humarap siya sa akin at kinuha ang isa kong kamay. Sinabi ni Gabi sa akin na gusto daw niya ako, kung okay lang daw ba na ligawan niya ako. Nanlaki ang mga mata ko sa tanong nito. Hindi ito ang first time na may mag-confess sa akin. Madali ako magsabi ng hindi pero sa taong ito, nahihirapan ako. Alam kong hindi ko siya gusto pero alam ko rin na masasaktan siya at ayoko na mangyari iyon. Sinabi ni Gabi na alam daw niya na masyadong mabilis. Hahayaan daw niya ako makapag-isip pa at mag-aantay siya kahit gaano pa katagal. Napakunot ako ng noo. Malawak pa rin ang ngiti ni Gabi. Nabigla naman ako nang hilahin ako nito para yakapin. Nag-aalangan pa akong bumawi ng yakap sa kanya. Napapikit ako. Hindi ko alam kung bakit ako natatakot. Alam ko naman na ipinagbabawal nila sa akin ang magmahal, pero alam ko sa sarili ko na kahit anong gawin ko, hindi ko kayang ibigay ang pagmamahal na iyon kay Gabi. Nagpasalamat sa akin si Gabi. Bumitaw na ito sa pagkakayakap sa akin at muli kami naglakad. Sa hindi kalayuan, nakita ko si Marlo na kasama si Yuna. Nakita kong busy si Yuna sa pagpili ng mga damit at samantalang si Marlo ay seryosong nakatingin sa akin. Malamang ay nakita niya ang kaganapan kanina. Tahimik lang ako habang si Gabi ay nagkukwento tungkol sa buhay niya. Gusto niyang isama ako sa susunod niyang pagbablog pero tumanggi ako kaya hindi na rin siya nagpumilit. Narito kaming muli sa bilihan ng halo-halo sa bayan. Simula kasi nang matikman niya ito ay naging favorite na niya. Naaalala rin daw niya ako sa tuwing kumakain siya ng halo-halo. Masarap talaga ang halo-halo rito. Sobrang daming sahog. May leche flan at ubi pa sa ibabaw. Maraming gatas din at swak sa panahon. Mare-refresh ka talaga. Pasubo na sana ako nang biglang lumapit sa akin si Yuna at sinabing, "Hi Camila." Gulat naman akong tumugon kay Yuna. Niyakap naman niya ako at binawian ko din ng yakap. Apaka-plastiko sa part na ito.
Tinanong ko si Yuna kung kilala ba niya ako. Nakatayo siya sa gilid samantalang si Marlo ay nakatayo sa likuran niya. Sumagot naman ng oo si Yuna at naaalala daw niya ako noon sa bahay. Si Chan Chan din daw ang nagkwento sa kanya. Napatango naman ako sa sinabi ni Yuna. Pinakilala din ni Yuna si Marlo sabay hila nito palapit sa amin. Ngumiti ito ng manipis. Inirapan ko siya at ibinaling ang mata kay Gabi. Nagtanong si Gabi kay Yuna kung date rin ba nila. Sinabi ni Gabi na dito na lang din sila sa iisang table. Tatanggi pa sana ako sa alok ni Gabi sa kanila pero agad siyang lumapit sa tabi ko. Umupo naman agad sila Yuna at Marlo sa harapan. Katapat ko ngayon si Marlo na diretsong nakatingin sa akin. Malamig naman ang paligid at ang kinakain ko pero bakit ako naiinitan? Limitado ang galaw ko dahil alam kong kanina pa ako tinitignan ni Marlo. Masigla namang nagwika si Gabi at sinabing dumating na rin yung order niya. Natawa naman ako bahagya sa dami ng order niya. Street foods ito pero ang dami niyang binili. Lahat na ata ng ibinebenta ni Manong ay kinuha niya. Namangha naman si Yuna sa sobrang dami. Natatawa namang sinabi ni Gabi na kaya daw yan ubusin ni Camila. Mahina ko naman siyang hinampas sa braso. Agad naman akong napatingin kay Marlo na ngayon ay masama na ang tingin. Namangha naman si Yuna sa akin at sinabing ibang klase ka, Camila. Napayuko naman ako matapos niya itong sabihin. Nahihiya ako sa kanya kasi ito lang ang maipagmamalaki ko, samantalang siya ay sobrang dami. Nagsimula na kaming kumain. Mahinhin kumain si Yuna, samantalang ako ay parang tambay sa kanto. Sanay na sa akin si Gabi kaya palagi siyang natatawa. Basta sobrang komportable na kami sa isa't isa. Nagulat naman ako sa pag-aaya ni Gabi kung gusto daw ba nila mag-camping. Tuwang-tuwa naman na tumugon si Yuna at sinabing isama rin daw sila Gino at Angie. Napasulya pa ako kay Marlo na busy sa pagkain. Nagulat naman ako nang hawakan ako ni Gabi sa baba at iharap sa kanya. Sinabi niya na para naman daw maipasyal ako. Napangiti ako at agad na inalis ang kamay nito sa baba ko. Napatingin ulit ako kay Marlo na mukhang naiirita. Nginitian ko siya sabay balik sa pagkain. Pinuna naman ni Gabi si Marlo at sinabing ang tahimik pala ni Marlo. Sinabi ni Marlo na ang mga salita lang daw niya ay para lang sa mga piling tao. Wika ni Marlo na sa akin nakatingin.
Sinabi ni Yuna na ganyan daw talaga si Marlo. Mga bata pa lang daw sila at alam na daw yun ni Angie. Sinabi ko kay Yuna na close na close sila ni Marlo at magjowa ba sila. Napayuko naman si Yuna sa tanong ko at halatang namumula siya. Halata ito dahil maputi siya. Nagsorry ako sa tanong ko kay Yuna. Wala kasi ni isa sa kanila ang sumagot. Dahil sa hiya, naisubo ko yung isang buong lumpiang gulay. Hindi ko naalala na bagong luto pala ito at ang init sa bibig. Natataranta ako nagpaypay sa bibig ko at nagulat ako nang sabay silang nag-abot sa akin ng baso. Pati ba naman sa pipiliin kong baso ay pahirapan pa kung sino ang pipiliin ko. Napatingin ako kay Marlo na nag-aalala pero napalitan ng pagkadismaya ng kay Gabi ang kunin kong baso. Nag-alala naman si Gabi at sinabing kaluluto lang niya at ayos lang daw ba ako. Napatango ako rito at isinandal ang ulo ko sa dibdib niya. Natawa ako sa pahawak sa dibdib ni Yuna. Ang ganda niya talaga, napakasimple at walang duda na siya ang gusto ni Marlo. Nanatiling tahimik si Marlo habang pinag-uusapan namin ang balak nilang outing bukas at isasama si Angie at Gino para payagan ako. Nagsuggest din ako na isama si Chan Chan para naman may kwela kaming kasama. Nauna nang umalis sila Yuna at Marlo. Tutal, si Gabi ang maghahatid sa akin kaya sinulit ko na na ubusin ang binili niya. Namasyal muna kami sa bilihan ng mga keychain. Balak niya sana akong bilihan pero tumanggi ako. Hindi ako mahilig sa keychain at ayaw na ayaw ko ang may palawit sa bag ko. Sinabi ni Gabi na parehas naman daw kami na taga Maynila. Baka pwede daw na may tayo naman. Saglit ko pang inisip ang sinabi niya. Hindi ko mapigilan ang matawa. Grabe, sobrang corny palang bumanat ni Gabi. Tinanong ni Gabi kung ano ang nakakatawa. Nakakunot na noong tanong nito sa akin. Huminga muna ako ng malalim saka umiling. Sinimulan ko na ang maglakad nang mapako ang paningin ko sa isang familiar na mukha sa hindi kalayuan. Si Mang Carding. Nakatingin siya sa seryosong kinatatayuan namin ni Gabi. Lalakad pa sana akong muli nang biglang may humawak sa akin. Napatingin ako rito. Si Aling Dina. Mahigpit na naman ang hawak niya sa akin at matalim ang tingin. Sinabi ni Aling Dina na dili ka na makahali sa imo gibutangan. Hindi ko siya maintindihan. Marahil ay lengguwahe nila ang ginamit niya. Pero alam ko na may nais iparating ang mga mata niya. Nangungusap ito na parabang may malaking pagbabanta. Muli na naman akong binabalot ng kaba at napakaraming katanungan.
Waray ka mahim sa imo karuyag. Ibig sabihin, wala ka nang magagawa para pigilan ito.